Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Valensayo. Shout out kay Arnel Di Mapalis. Shout out kay E M Tolentino.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Masusunod Emperor Zhu. At si Zhu Bajie ay mabilis na lumipad patungo sa kaharian ng Westrington. At ang envoy at kasakasama ang mga kasundaluhan ng Elysium Gate ay sumigaw sa isang mabagsik na labanan. Pinagpapatay mga kasundaluhan ng Elysium Gate ang mga kasundaluhan ng Westrington. Sila ay nabuhayan sa pagdating nila Zhu Bajie at ng envoy nito. Dahil din kay Zhu Bajie, medyo nabawasan ang bilang ng mga kasundaluhan ng Westrington na nakikipaglaban sa labas ng imperyo ng Westrington. Laban sa kasundaluhan ng Elysium Gate, sumigaw ang envoy, makinig kayong lahat, wala tayong ititirang buhay sa mga kasundaluhan ng Westrington. Patayin silang lahat, sigaw ng envoy. At nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng Elysium Gate sila ay sumigaw. Patayin ang kasundaluhan ng Westrington. Ang buong lakas at kakayahan ng mga kasundaluhan ng Elysium Gate ay lumabas at ang mga kasundaluhan ng Westrington ay uni-unti nagsimatay. Umalingawngaw ang sigaw ng mga kasundaluhan ng Westrington na namamatay. At ang envoy ay nagmamadali. Sumugod sa mga kasundaluhan na nasa harap ni General Noel. Sa bilis ng envoy at sa lakas nito, ang mga kasundaluhan na nasa harap ni General Noel ay unti-unti nagsisimatay. Ang mga katawan nito ay halos mawalan ng ulo. Oo, target talaga ng envoy alisin ang lahat ng ulo ng mga kasundaluhan ng Westrington na kanyang makakaharap. Dahil iyon ang kanyang pangako kay Zhu Bajie. Nang makita ito ng ibang kasundaluhan ng Westrington sila ay lubos na natakot.
Ang iba ay nagpasya ng tumakbo papalayo sa battlefield upang umurong na sa labanan. Ngunit ang mga kasundaluhan ng Elysium Gate ay hindi ito hinayaan mangyari. Mabilis nilang pinaghahabol ang mga kasundaluhan ng Westrington na tumatakas para sa kanilang buhay. At ang envoy ay nakaharap sa iilang mga kasundaluhan ng Westrington at sinabi, General Noel, patuloy ka pa rin ba magtatago sa likod ng mga kasundaluhan mo? Tignan mo, iilang na lang ang mga kasundaluhan na pwede mo pagtaguan. Sabi ng envoy. Nang makita at marinig ito ni General Noel, ito ay nagmumura sa kanyang isip. At ito ay bamulong. Makakamit na sana namin ang tagumpay upang mapatay ang libo-libong kasundaluhan ng Elysium Gate na ito. Ngunit nagbago bigla ang ihip ng hangin nang dumating ang mga Pakilamero na ito mula sa Imperyo ng North Mona. Ang kanilang emperor na si Emperador Zubaji ay masyado talaga hangal at mapaglinlang. Niloko niya ang Westrington lalo na si Emperor Dwayne. Pinaniwala nito na ang North Mona ay aming kapanalig. At ngayon kami ng aking mga kasundaluhan nasa labas ng Imperyo ng Westrington ay nasa sitwasyon na maaari na kami mamatay lahat sa mga oras na ito. Sabi ni General Noel sa kanyang isip. At ito ay biglang sumigaw. Ikaw, hindi mo naman kailangan gawin ang ganito. Ang Elysium Gate Sect ang ating kaaway. Kaya, sila dapat ang iyong patayin, hindi ako at ng aking mga kasundaluhan. Sigaw ni General Noel. Wala naman kami problema sa North Mona. Bakit ginagawa niyo ba ito? Nang marinig ito ng envoy, siya ay nagsalita. Humihingi ako ng paumanhin, General Noel. Ngunit ako ay isang tagasunod lamang sa mga nais ipagawa sa akin ng aking mahal na emperor. At ang envoy ay hindi na nagsayang ng oras. Ang labinlima na kasundaluhan na natitira na nakaharang kay General Noel ay mabilis na nilusob ng envoy. At ang mga ito ay isa-isa nagsitumbehan. At ang mga ito ay nagsimatay ng walang ulo sa iilang galaw lang ng envoy. Nang makita ito ni General Noel, halos maihi ito sa kanyang salawal. At labis ang takot niya sa mga oras na ito. At ang mga kasundaluhan ng Elysium Gate ay pinagpapatay ang mga kasundaluhan ng Westrington sa mga oras na ito. Madami din nasawi sa mga kasundaluhan ng Elysium Gate. Ang libo-libong kasundaluhan na dala-dala ni General Jimeno patungo sa Westrington ay apat na raan at siyam na lang ang natira. Kung nahuli ng dating sila Zubaji at ang kanyang envoy, ang mga kasundaluhan ng Elysium Gate ay matatalo ng Westrington dahil sa dami nito at sa tulong din ng lakas ni General Noel. Ngunit ngayon, ang mga dugo ay nagkalat sa labas ng imperyo ng Westrington.
At ang libo-libong kasundaluhan ng Westrington ang lahat ng katawan nito ay wala ng mga buhay. At ang natitira kasundaluhan sa Elysium Gate ay ang iba ay sugatan. Ngunit ito ay mga buhay. Nang makita ng mga kasundaluhan na si General Noel ay buhay pa. Habang ito ay nakaharap sa envoy ng North Mona. Mabilis nila pinalilibutan si General Noel. At nang makita ito ni General Noel ito ay gustong umiyak ng walang luha at sinabi. Susuko na ako. Hindi na ako lalaban. Ito ang aking sandata. Tinaas ni General Noel ang kanyang espada at tinapon sa harap ng envoy. At ito ay mabilis na lumuhad, sumusuko na ako. Ayoko pang mamatay. Huwag niyo ako patayin. Hindi na ako lalaban. Sabi ni General Noel. At ang mga kasundaluhan ng Elysium Gate ay sumigaw. Dapat sa tulad mo ay mamatay. Sigawan ng mga kasundaluhan ng Elysium Gate. At ang envoy na nasa harap ni General Noel ay nagsalita. Nais sana kitang buhayin ngunit ang sigawan ng lahat ay ikaw ay dapat mamatay. At ang utos sa akin ng aking emperor ay dalan ko ang iyong ulo sa kanya. Sabi ng envoy sa pagyayabang na boses. At ito ay kumilos ng mabilis. Nang makita ito ni General Noel, siya ay sumigaw, "Wag, wag." Ngunit ang envoy ay walang awa. Sa isang pag-atake lamang ang ulo ni General Noel ay humiwalay sa kanyang katawan. Ang dugo ay tumalsik sa katawan ng envoy. At nang makita ito ng mga kasundaluhan ng Elysium Gate, sila ay nagsigawan. Sigaw ng tagumpay. Nanalo tayo! Nanalo tayo! Nanalo tayo! Sigaw ng mga kasundaluhan ng Elysium Gate. At ang envoy ay natutuwa din sa mga oras na ito. Habang hawak-hawak ang ulo ni General Noel. At ito ay bigla nagsalita. Hindi pa tapos ang laban. Sa aking pagkakarinig kanina ang inyong general ay nasa loob ng Westrington. Halika na kayo. Sumunod na tayo sa loob ng imperyo ng Westrington, at patayin ang mga kasundaluhan nila. Sigaw ng envoy. Nang marinig ito ng mga natitira kasundaluhan ng Elysium Gate. Ito ay mga sumigaw. Wasakin ang imperyo ng Westrington. At ang mga ito ay tila ba ang mga sugat sa kanilang katawan ay hindi nila nararamdaman dahil sa saya na kanilang nararamdaman ngayon. At ang envoy ay mabilis na lumipad patungo sa Westrington. At ang mga kasundaluhan ng Elysium Gate ay tumatakbo patungo sa imperyo ng Westrington. At samantala, si Zhu Bajie ay nakarating na sa loob ng imperyo ng Westrington. At ito ay nakalutang sa hangin. Nakikita niya ang sitwasyon sa loob. Na ang dalawang figure ay pilit na kinukubkob ng mga libo-libong kasundaluhan ng Westrington.
At si Zhu Bajie ay napakamot ng ulo. Nasaan si Brother Darryl? Sino sa dalawa na iyon si Brother Darryl? Sabi ni Zhu Bajie. Habang nakalutang sa hangin si Zhu Bajie. Nakita ito ng isang sundalong archery ng Westrington at ito ay sumigaw. Sino ang figure na nakalutang sa hangin? Nang marinig ito nila Emperor Dwayne, ito ay napatingin sa taas. At nakita nila ang isang figure na nagtataglay ng sobrang lakas na spiritual. At si Darryl ay napatingin din. At ito ay ngumiti, at bumulong. Kung hindi ako nagkakamali, ang figure na nakalutang sa hangin ay si Zhu Bajie, ang matalik kong kaibigan. Ngunit bakit siya nandito? Alam ba ng North Mona ang nangyayari ngayon sa Westrington? Kaya napasadya dito si Zhu Bajie upang ang kasundaluhan ng Elysium Gate ay kanyang kabkuban at patayin. Bumulong ni Darryl at bigla itong napasimangot. Oo, alam din kasi ni Darryl na ang North Mona at ang Westrington ay magkapanalig. Kaya naisip ngayon ni Darryl na kaya nandito si Zhu Bajie upang tulungan niya ang Westrington na kabkuban ang mga kasundaluhan ng Elysium Gate. Lalo na sila. At biglang natakot si Darryl dahil ang mga kasundaluhan ng Elysium Gate ay naiwan sa labas. At napansin nito ang robe na kasuotan ni Zhu Bajie ay may dugo na. Alam nito na si Zhu Bajie ay nakipaglaban na sa labas ng kaharian ng Elysium Gate. At si Darryl ay napamura sa kanyang isip. At mabilis nitong hinawakan si General Jimeno habang winawasiwas ang kanyang espada. Sinamantala ni Darryl ang pagwala sa focus ng mga kasundaluhan sa kanyang harap. Tuldok. At mabilis niya itong pinagpapatay. At si Emperor Dwayne ay nakatingin pa rin kay Zhu Bajie na nakalutang sa hangin, at si Emperor Dwayne ay sumigaw. Emperor ng North Mona, kinararangal ko na ikaw ay tumungo sa aking kaharian upang kami ay tulungan. Napakabilis naman kumalat ang balita. Nakarating agad sa inyo ang nangyayari sa aking imperyo. Ngunit hindi na ito kailangan. Halika, samahan mo ako na panoodin kung paano kabkuban ng aking mga kasundaluhan ang dalawang official na ito mula sa Elysium Gate. Halika Emperor Zhu, sabi ni Emperor Dwayne. Naririnig ni Zhu Bajie ang sigaw ni Emperor Dwayne. At ito ay medyo napakamot ng ulo. At bumulong. Napakayabang talaga nitong si Emperor Dwayne. Sa tingin niya madali niyang makobkob ang kasundaluhan ng Elysium Gate, hindi niya alam sa mga oras na ito ang kasundaluhan ng Westrington na nasa labas na nakikipaglaban sa mga kasundaluhan ng Elysium Gate kasakasama ang aking envoy. Ay baka ang kasundaluhan ng Westrington sa mga oras na ito ay mga wala ng buhay. At ang dalawang figure na kanilang kinukubkob ngayon sa loob ng kanyang kaharian.
Na kahit ang isa ay sugatan na ay hirap pa rin sila mahuli ang mga ito. At bigla ulit pumasok sa isip ni Zhu Bajie si Darryl. Sa mga oras na ito nalilito si Zhu Bajie kung sino sa dalawa si Darryl. Dahil ang dalawang figure na nakikita niyang kinukubkob ng mga kasundaluhan ng Westrington at nakikipaglaban sa baba ay ang isa ay sugatan na may spiritual na lakas na sobrang. Ngunit ang isa ay halos mapuno na din ng dugo ang kanyang katawan. Ngunit ito ay average lamang ang spiritual. Oo, alam ni Zhu Bajie ang spiritual na tinataglay ni Darryl ay sobrang lakas. Ngunit sa mga oras na ito, hindi niya makilala si Darryl. Dahil sa tagal ng panahon, medyo nagbago na din ang itsura nito at ang mga dugo na bumabalot sa buong katawan at mukha ni Darryl. Kaya mas lalo nahirapan si Zhu Bajie na matukoy kung sino si Darryl ang tinutukoy ng mga kasundaluhan ng Elysium Gate na sinabi sa kanya kanina sa labas ng kaharian ng Westrington. At si Zhu Bajie ay nakaisip ng isang paraan. Nagpasya itong sumigaw. Aking pinakamamahal na kaibigan. Ikaw ay aking hinahanap, upang ikaw ay aking tulungan. Magbigay ka ng pahiwatig kung sino ka sa mga nandito. Sigaw ni Zhu Bajie. Umalingawngaw ang sigaw ni Zhu Bajie sa buong imperyo ng Westrington. Laking gulat nila Emperor Dwayne sa kanyang narinig at si Emperor Dwayne ay sumigaw. Emperor Zhu, sino ang kaibigan mo na tinutukoy? Mukhang naliligaw ka. Hindi ba sadya ka na parito upang kami ay tulungan? O baka naghahanap ka lang ng isang kaibigan na nawawala? Kinalulungkot ko, Emperor Zhu, nawala dito ang iyong kaibigan. Sabi ni Emperor Dwayne sa malakas na boses. Nang marinig ito ni Zhu Bajie, hindi pinansin ang mga salita ni Emperor Dwayne. Medyo napahiya si Emperor Dwayne sa hindi pagpansin sa kanyang ni Zhu Bajie kanina pa. At si Emperor Dwayne ay bumulong. Ang Emperor ng North Mona talaga ay isip bata. Kung hindi lang ito isang immortal at may lakas na spiritual. Hindi ko alam kung ano na lang ang magiging katayuan nito sa amin mundo. Sabi ni Emperor Dwayne sa kanyang sarili. Sa mga oras na ito wala pa rin kaalam-alam ang Emperor ng Westrington na si Emperor Dwayne.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!